Nangako sa mga kababayan nitong Meksikano ang former WBC Bantamweight Champion Luis Nery na literal nitong babaklasan ng mga titulo si Inoue sa nalalapit nilang laban ngayong Mayo 6. Ganun pa man, alinsunod sa napagkasunduan na kung sakali ngang ma-upset nitong si Nery ang tinuturing ngayon na bayani ng bansang Japan na si Inoue, ay magkakaroon ng agarang rematch ang dalawa sa buwan ng Setyembre o Oktubre sa Amerika o sa Mexico, alinsunod sa tinatawag na rematch clause. Kung sakaling ma-upset ang nasabing Hapon, sa madaling salita, sa oras na matalo si Inoue ay wala na itong makukuha pang anumang uri ng special treatment na magmumula sa mga sanctioning bodies at mapipilitan na lamang itong magpasailalim sa mga kaliwat kanang drug test sa pamamahala ng 24/7 random drug test ng VADA sa Amerika. At para sa kaalaman ng lahat ay dati na pong nagpositibo sa kemikal itong si Inoue sa naging unang laban nito kay Donaire noong taong 2019. Ganoon pa man, ang nasabing pagtuturok ni Inoue noong 2019 ay inaprubahan ng Japan Boxing Commission dahil sa naging back injury di umano nitong si Inoue na kinailangan nitong magpa-inject ng pain reliever na hindi naman pinagbabawal sa Japan hanggat ito ay aprobado ng mga doktor. At kung maalala ay kalaunan ay humingi na lamang ng tawad itong si Inoue sa mga kababayan nitong Hapon sa madalas nitong pagkakaroon ng injury bago ang laban. Kung ating maalala ay nagkaroon muli ng back pain at face injury itong si Inoue bago ang naging laban nito noon kay Fulton. Kaya na-extend ng 2 buwan ang laban nito noon sa nasabing Black American. Ang mga special treatment na tinatamasa ngayon nitong si Inoue, partikular sa loob ng balwarte nito sa Japan, ay maaring mawala agad sa isang iglap sa oras na ito ay matalo kay Nery ngayong darating na Mayo 6.